Mga idol at mga kababayan, SPEAR3 Air-to-Surface Cruise Missile na gawang United Kingdom pwede kaya sa Philippine Air Force? SPEAR3 Cruise Missile may range na 140 kilometro at pwedeng malaunch gamit ang FA-50 jet. 50 to 100 units ng SPEAR3 Mini Cruise Missile pwedeng mabili ng Pilipinas sa murang halaga. Ang SPEAR3, Selective Precision Effects at Range Capability 3, ay isang mini air-to-surface cruise missile na dinevelop ng MBDA UK bilang bahagi ng Spear program para sa RAF at RAF's F-35B Lightning II. Mayroon itong sub-100 na kilo-class warhead, tuloy-tuloy na propulsion ng turbojet, at multi-mode seeker para sa mataas na precision strike laban sa maliliit at gumagalaw na target. Kayang ma-internal carriage sa F-35B at na-test na sa Eurofighter Typhoon, na may operational range na higit 120 hanggang 140 kilometro at two-way datalink para sa in-flight retargeting. SPEAR3 ay bahagi ng Capability 3 munition na in concept noong 2005 Defense Industrial Strategy ng UK, na nag-target sa mabilis at tumpak na pag-engage sa mobile at time-sensitive targets mula sa ligtas na distansya. Inanunsyo ng MBDA noong 2023 ang integration ng Spear sa Orchestrike AI Collaborative Effector System, na nagpapahintulot sa mga smart munitions na mag-coordinate ng sabay. Physical characteristics: length, 1.8 na metro. Diameter, 180 mm. Bigat, 90 kilo, 100 kilo class overall weapon system. Warhead, tinatayang mas mababa sa 47 kilo na high explosive fragmentation tandem charge warhead. Wings at fins, folding pop-out wings at 3 deployable tail fins para sa stable flight at compact carriage. Internal components: Propulsion, Pratt & Whitney Hamilton Sundstrand TJ150 turbojet engine para sa high subsonic cruise speed. Fuel tank, compact fuel storage integrated sa central fuselage para sa 120 to 140 km range. Seeker head, multi-mode seeker na sumasaklaw sa millimeter wave radar, infrared homing, at semi-active laser guidance. Avionics at datalink, INS, GPS navigation coupled sa two-way datalink para sa in-flight retargeting at mission updates. Warhead at fusing, multi-effect tandem-shaped charge na configurable sa fragmentation o penetration modes para sa iba't ibang target. Performance, range, 120 to 140 40 kilometro, kilala rin sa deployment na higit 140 kilometro. Flight profile, high subsonic, skimming o terrain hugging para sa low observable. Damage radius, walang eksaktong publikadong lethal radius, ngunit ang warhead na 47 kilo ay sapat na para sa light armored vehicles at defended structures. Estimated fragmentation radius 20 to 30 metro depende sa fusing mode. Accuracy, 1 m sa ideal conditions dahil sa multi-sensor seeker at two-way datalink. Launch platforms. Internal carriage, F-35B Lightning II Block 4. External trials, Eurofighter Typhoon. Future prospects, ipinapakita rin sa models ng Tempest at pinapagplanong sa ibang fighter tulad ng Typhoon at potensyal sa FA-50, KF-21 combo. Guidance at operating principles. Pre-launch, mission parameters, target coordinates o moving track, na upload via mission planning system. Mid-course, INS, GPS navigation ang primary, na ina-correct ng occasional datalink updates mula sa launch aircraft. Terminal phase, multi-mode seeker, wave radar, IR, laser, ang ginagamit para sa precise target acquisition at engagement sa loob ng final few kilometers. Datalink, two-way datalink nagbibigay kakayahan sa pilot na mag-redirect o abort mission habang nasa flight, critical para sa dynamic battlefields. Conclusion. Ang Spear 3 ay nagdadala ng malawak na precision strike capability sa maliliit na platform tulad ng F-35B at potensyal na FA-50, PAK 550, na may compact form factor, advanced guidance suite, at adaptive warhead modes. Sa operational range na 120 kilometro, low collateral damage profile, at two-way datalink, ito ay akmang asset para sa modern standoff missions ng AFP habang pinapababa ang panganib sa pilot at platform. Batay naman sa available na impormasyon, tinatayang ang unit cost ng Spear 3 Mini Cruise Missile ay nasa 250,000 US dollar. Dahil hindi opisyal na isinapubliko ng MBDA ang eksaktong bilang ng unang production batch, ginagamit ang halagang ito bilang reference sa bang for buck comparison. Sa isang mid-range budget kagaya ng Horizon 3 ng AFP, maaaring mag-propose ang PAF ng initial purchase na humigit kumulang 50 100 unit, na aabot 12.5 to 25 million US dollar para sa unang batch. Sulit ba ang SPEAR3 Cruise Missile para sa AFP? Radar, RF sites, ideal ang Spear 3 para soft kill ng radar installations at mobile air defenses sa man-made islands dahil sa precision at fragmentation effects. Runway denial, hindi sapat ang warhead mass ng Spear 3 para gumawa ng permanent runway crater, kakailanganin ng mas malalakas na HDBT, hard at deeply buried target munitions gaya ng Storm Shadow o Taurus KPD 350.
Operational concept: Spear 3 ay standoff munition para sa suppression of enemy air defenses, SEAD, destruction ng radar at command nodes, habang pinapababa ang risk sa eroplano at piloto. Rekomendasyon: gumamit ng mixture, Spear 3 para sa SEAD at radar suppression, at mas mabibigat na cruise missiles, e.g., JASSM-ER, Storm Shadow, para sa runway denial at fixed hardened targets. Bagaman ang Spear 3 ay isang mini cruise missile na may unit cost sa hundreds of thousands of pounds lamang at may high precision na warhead 47 kilo, ang BrahMos ng naman ay isang supersonic cruise missile na may mas malaking warhead 200-300 kilo, mas mataas na speed Mach 3, at mas mahabang range 450 kilometro. Gayunpaman, ang Spear 3 ay kasalukuyang nakaschedule para sa F-35B at potensyal na sa KF-21 at FA-50 ng PAF, samantalang ang BrahMos ng ay malaki ang dimensional at mass footprint kaya limitado lamang sa malalaking multi-role fighter jets tulad ng Sukhoi-30. Presyo, cost: Spear 3, hindi opisyal na ibinunyag ang per unit cost, ngunit ang UK MOD ay pumirma ng F-35 missile production contract noong Enero taong 2021 na sumasaklaw sa Spear 3 para sa mga F-35B. BrahMos ng, ayon sa Wikipedia, ang basic BrahMos, air-launched variant, ay may estimated unit cost na $3.5 million US dollar, ang BrahMos Air variant ay nasa $4.85 million US dollar. Range at speed: Spear 3, high subsonic cruise speed, propulsion ng TJ-150 turbojet engine, may engagement range 140 km. BrahMos ng supersonic cruise missile na may maximum speed Mach 3 at air-launched range 450 km, export variant 290 km. Warhead at damage potential: Spear 3, may warhead mass na mas mababa sa 47 kilo, high explosive fragmentation, tandem charge, fragmentation lethal radius ay tinatayang 20-30 metro, epektibo laban sa radar soft targets. BrahMos ng nakapaloob ang 200-300 kilo conventional o nuclear-capable, semi-armor-piercing warhead, designed para sa hardpoint strikes at runway cratering. Alin ang mas sulit para sa PAF? Spear 3, cost-effective at compatible sa FA-50PH, potensyal sa KF-21, ideal para sa SEAD, suppression ng radar, at precise strike sa soft mobile targets. BrahMos ng superior speed, range, at warhead para sa runway denial at hard targets, ngunit overkill para sa FA-50 at mangangailangan ng malalaking fighters, Sukhoi-30, F-16, KF-21, at mas mataas na budget, Wikipedia, 2.
Para sa FA-50PH at Horizon 3 budget ng PAF, ang Spear 3 ay mas praktikal at cost-efficient na mini-cruise missile na madaling i-integrate, habang ang BrahMos ng ay labis ang capabilities ngunit limitado lamang sa malalaking multi-role fighters at mas mahal ang acquisition at integration.